Okay, mga kamungkil, gandang hapon, no? O, bali, araw ng Sabado, namumurchase tayo ng materyales mga kamungkil. Dito to sa Malagamot project natin. At bukas, doon na naman sa Lasang project yung bibilhan natin ng mga materyales, no? Mula sa tiles, kisame, no? Yung ating pinupurchase ngayon. So yung ating mga materyales sa ceiling, ah, lahat po P V C panel, no? Tapos sa uh, gagawin natin partition sa kwarto, ah, P V C panel pa rin. Nandun sa taas yung trabaho natin mga kamukil. Second floor kasi ito. Yung pinaka second floor na yung inuuna natin sa pagbanat dito. O, dito ko pinalagay yung tiles para mas mapabilis yung pag-diskarga natin. Yan. O, ito yung pinakatrabaho natin dito mga kamukil. Second floor, no? Yung ground floor, hindi kasali yan sa ano natin, no? Sa susunod naman pag makabudget si sir. Okay. So okay natin, tingnan natin yung trabaho nila mga kamukil. Kasi ngayong hapon lang tayo nakapunta dito. Ayan. Papansin nyo, ayan na. Halos puti na yung ating wall. Tapos yung ating pag-pre-framing at saka electrical. Yari na mga kamukil, ayan na. Yari na siya. Monday, makaumpisa na tayo sa pag-ceiling. Uh, Ayan. Ito yung mga materials natin sa ceiling. Lahat po ito P V C, no? Wala nang kulay-kulay ito. Tapos yung mga simento natin, naka-ready na rin. Uh, tile adhesive natin, naka-ready na rin. Meron din tayong skim coat. Yan. Tapos dito sa balcony, ito na, no? Umpisa na rin sa pag-skim coat pala dito. Ano? Yan na lang. O, sa Monday to. Sa susunod na linggo to mga kamukil, maganda na. Napakaganda na nito sa susunod na linggo. Pagta-tiles natin, umpisa na sa Lunes. Pati pag-ceiling, umpisa na rin. Ayan. O, itong part na to lahat, ito yung tratrabuhin natin. Mula dito sa loob hanggang sa labas dito, ano, sa second floor. Palabas tayo dyan. Tapos ito titibagin to kasi napapansin nyo, masyado siyang masikip. No? Sayang yung space, ayun, no? Hanggang dito naman yung flooring nila, pero hindi ko alam kung bakit pinasok nila yung poste dito. O, napasikip siya. Lilipat natin dito, tatanggalin natin yung poste na to. Tapos pati ito, i-repair natin to. No, kasi Ah, maganda na yung palibot nitong bahay. Tapos ito makikita dito. Ah, hindi to kasali sa kontrata ko pero i-previous ko na lang, no? Kasi normal yan sa ano natin. Si sir kasi no, nagpasa ako ng quotation sa kanya, wala nang tawad-tawad na nangyayari mga kamukil. O pagka ganyan, may mga previous akong sinasali sa trabaho. Tulad nito, papagandahin natin to kasi uh, pag maiiwan to, itong mga wall na to, napakaganda na nito. Ito na lang siya maiiwan, napakapangit tingnan. Kaya sabi ko, eh, kliyente, previous ko na lang yan para maganda lahat. Tapos ito dito, ito yung babanata natin ng waterproofing. Tapos dyan sa taas, meron tayong aayusin dyan kasi kung napapansin nyo, yung takip ng kanilang uh, end capping. Ayan o, yung pinaka-capping niya. Napakaiksi. Papasok yung tubig dun sa loob. I-repair ko pa yan para wala tayong problemang kahaharapin, no. Kailangan ayusin lahat. May acetylene pa si sir, oh. Kompleto. Yung mga unang nagkontrata dito mga kamukil sa bahay na to, kay sir pala lahat ng gamit, no? Pabili ng acetylene, welding. Napaka ano, napaka hayahay ng kontraktor na yan. Na yung may-ari pa yung pinaprovide ng mga gamit. Pati scaffold mga kamukil. May-ari pa yung pinapabili. Kaya si sir, para na rin nangungontrata, kumpleto na sa gamit. <laughs> Sa atin hindi po yan pwede mga kamukil. Ah. Kapag isa kang kontraktor, kailangan may mga gamit ka. Hindi pwedeng si kliyente yung ipaprovide mo sa mga machine, no? Sa mga equipment na gagamitin sa pag-construct ng bahay. No? O, ito na yung forma niya. Ano? By Monday, no? Sa susunod na linggo mga kamukil, maganda na to. Ayan, may inahabol kasi akong target na kailangan mapaganda to kasi si sir aalis na, pupunta ng ibang bansa. O, kailangan mapakita din natin sa kanya yung uh, improvement ng kanyang bahay. O bukas, lasang project na naman yung aking pupurchisan ng mga materialis. Ngayon sana mga kamukil, sabay-sabay sa isasabay-sabay ko sana sila. Pero hindi kaya, kulang yung isang araw, no, sa pamimili ko sa isang project. Ang dami kasing binibili natin. Ang nai-purchase ko ngayon, laki-laki, ang laki ng nabayaran natin, no. So bukas na naman, malaki na naman pera yung ibabayad natin sa ating pamimilihan ng mga materialis. Buti na lang mga kamukil, meron tayong mga nakikita o nahahanap na mga supplier na napakamurang halaga pero quality. Ayan. Tulad nitong Polywood. Kapag ka City Hardware ka mga kamukil, Polywood, exclusive yan. Hindi ka makakakita ng Polywood sa labas. Bibihira lang yung Polywood. Ah, napakatibay kasi itong Polywood. So, ito naman, ah, Nasa isang ano to talaga, kinukuha ko. Doon lagi ako pumupunta mga kamukil, kaya mababa yung bigay ng presyo sa akin. Importante yan. Kapag ka kontraktor ka, bawal yung mahiyain, no? Bawal yung mahiyain kapag ka kontraktor ka. Kailangan mabilis yung approaching mo, tanong, no? Importante yan para makakadiskarte ka sa mga presyuhan. Ano? Okay, bukas mga kamukil, update naman tayo sa Lasang Project. O by Monday, marami na naman akong kasama doon na ilalagay, no? Yung iba na nandito, ililipat ko na doon, especially yung aling, ating electrician. Tapos pintor, pauumpisa ko na din sa pagpintura yung mga concrete doon. So, sabay-sabay, no? Ang target ko mga kamukil, uh, sabay-sabay yung pag-turnover ko nito, no? Uh, sa dalawang project na yon, yung malakihan natin project, siguro sabay-sabay yung pagka-turnover natin. Sana lang, no? Line of two ng September, mayayari ko na lahat yung dalawang project. Okay, yan lang mga kamukil, maraming salamat.